Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung ating astrological reading para sa mga Scorpio, okay? Uh, this is for Scorpio, Sun, Moon, and Rising. Be sure to check your other sign, especially yung iyong uh, Sun, Moon, and Rising sign dahil pwedeng ito yung magbigay ng messages para sa'yo. Okay? So, um, ang pag-uusapan natin ngayon is yung pagpasok ng Sun sa Scorpio. And this is you, no, Scorpio. So, ikaw yung pinakahigit na maaapektuhan dito dahil uh, it is happening in your sign. Tapos, kasabay pa nito, merong hindi magandang placement ng planetang Pluto, Pluto and Mars during this time, around this time. And yung Pluto, Pluto and Mars is yung iyong uh, ruling planet. Parehong ruling planet mo yan. So, kung nasaan yung mga ruling planet mo, um, kung ano yung movement nila, mas higit na magbibigay ng impact ito sa'yo. Okay? So, Scorpio, um, this date, no, na October twenty-two, ito yung um, time, uh, yung date kung kailan pumasok si Sun sa Scorpio. And ito, magtatagal ito hanggang November, uh, November twenty sa, uh, November twenty, I'm sorry, November twenty or twenty-one, yan, mga ganyan, sa Scorpio. And then, papasok naman yung si Sun sa sign of Sagittarius. O, pag-usapan natin yung effect ng uh, Sun sa iyo, uh, Scorpio. Actually, around this time na, na si Sun ay nasa Scorpio, pwedeng um, yung attention ng mga tao ay nasa iyo. Okay, pwedeng mas mapansin ka ngayon kumpara noon. But, dahil medyo hindi nagiging maganda yung aspect na ng placement ng Pluto at uh, Mars, pwedeng hindi maging maganda ang effect din sa'yo. Some of you, pwedeng um, med- medyo kailangan mong mag-ingat dahil pwedeng pagdating sa uh, sa social media or you know when when it comes to your ano your mga people na nakaka-connect mo sa um, online, pwedeng sa social media nga, um, pwedeng may mga malaking pagbabago na makita or malaman ka sa kanila na pwedeng hindi mo magustuhan or hindi ka matuwa. Okay? There's a possibility na may mga actions ka din na pwedeng magawa. Um, maybe with regards to legal matter or uh, pwede rin naman na may kinalaman sa mga bagay na pinaniniwalaan mo. Um, or, you know, if, if you are currently may mga inaaral, no? Maybe may, may, may mga inaaral, maybe you're, if you're still studying something na whether ito ay sa school or ikaw mismo inaaral mo sa sarili mo, um, pwedeng magkaroon ng pagbabago sa kung ano man yung nakagawian mo or nakasanayan mo or yung mga bagay na dating pinaniniwalaan mo, pwedeng ito mabago. Okay? And then, medyo magiging kaka- magkakaroon ng impact ito na pwedeng magkaroon ng pagsisisi or, you know, sa sarili mo. Some of you, pwedeng maisip mo, bakit hindi ko ito nakita noon? Bakit hindi ko ito alam noon? And then, um, yeah, a lot of secret ang pwedeng ma-discover mo, uh, maybe within yourself or yun nga, pwedeng may kinalaman sa iyong inaaral or pwedeng may kinalaman din sa iyong uh, neighbors or uh, siblings. Yan, mga kapatid. Pwedeng maging involved sila or pwedeng may kinalaman sa kanila yung mga bagay na pwedeng malaman mo na pwedeng magbigay sa iyo ng clarity and magkaroon ito ng like some kind of uh, uh, breakthrough or upheaval, no? Na pwedeng parang gigising sa'yo, magkakaroon ka ng clarity about this matter, and dahil doon, medyo uh, pwedeng may mga bagay na hindi mo na pwedeng gawin ngayon. Um, kaya nandun na lang yung parang yung pagsisisi, ano? And um, some of you, there's a possibility na may mga changes pagdating sa partnership, relationship during this time, around this time, and or I mean whether love or someone na nakaka-connect mo na may partnership kayo, business partnership kayo, or maybe close friends sa buhay mo na may one-on-one connection kayo. Ah, uh, A lot of transformation with regards to that. Well, actually, dahil nagkakaroon ng hindi magandang pagtatagpo or pagsasama itong si planet of Uranus with the, as, uh, with the fixed star Algol. Well, actually, si Algol is a demonic star. It is in twenty-six degree of Taurus. Okay, it's a fixed star. Tapos si Uranus is naandun din, twenty-six degree um, Taurus. Medyo hindi maganda yung effect niya dahil pwedeng may mga big change na um, malaman mo or ma- ma-experience mo with regards to these people na nabanggit ko, siblings, neighbors, um, partner, karelasyon, kung ikaw ay kasal, ganyan, or a live-in partner, or yun nga, mga business relationships, pwedeng uh, hindi maging maganda yung mga uh, makita mo or malaman mo sa kanila. And if you are in, uh, in an happy situation pagdating sa pakikipagrelasyon, yan, pwedeng kung hindi ka masaya sa relationship, uh, there's a possibility na pwedeng may magbibigay sa'yo ng limitasyon kung bakit parang hindi ka makagawa ng changes pagdating sa relationship na yan. So, tendency, pwedeng magkaroon ng self-sabotage, no? Uh, yung emotions mo, parang mas ikaw yung nagsasuffer dito, especially mas magkakaroon ka ng um, knowledge with regards sa mga bagay na talagang gusto mo, mga bagay na uh, itinatago mo sa iba or may kinalaman sa iyong sarili. Pwede magkakaroon ka ng clarity kung ano ba talagang gusto mo sa relationship, sa connection. And then, medyo mahirapan kang ma-accomplish ito because of the uh, mga limitations sa buhay mo. Uh, be careful, actually, around this time, no? Pwedeng magkaroon ng mga problems na may kinalaman sa uh, mga sasakyan or technology. Yung mga actions na gagawain mo dyan, um, samahan mo ng ingat. Okay? Because the sun Depende kung, depends, it depends kung anong, uh, kung saang house siya tatama. But for you, pwede, magsisimula kasi si Sun sa iyong uh, twelfth house, which is the house for endings, hospital, and uh, uh, this, this is a karma house. This is also mga bagay na binibigyan mo ng limit ang sarili mo na makita noon, pero talaga makikita mo ito ngayon. And this is also the house for healing. And yeah, there, there's a possibility na magkaroon ng mga event sa buhay mo ngayon wherein um, kailangan mo munang mag-heal. But some of you, pwedeng may kinalaman din ito sa emotions mo. There might be there's uh, an ending na mangyari or nangyari na sa'yo. So, kailangan mo mag-heal ngayon. Ma- ma- mas, mas ang focus mo is nasa healing. Maybe with regard sa mga taong, sabihin na natin, yumao, ano? And especially yung Jupiter mo kasi is nasa iyong eighth house, which is yung house na yun ay may kinalaman sa inheritance. So might be may mga taong mawala or nawala sa'yo. Uh, so pwedeng yun nga, may, kina- may kinalaman sa death of someone na importante sa buhay mo. So um, around this time, pwedeng mas ang concentration mo is sa healing mo. And um, pagdating naman ng Sun or paglipat niya sa iyong first house, definitely there's a lot of uh, changes doon na gagawain mo pagdating sa iyong sarili. I, I, I can feel like some of you pwedeng mas mas maging maganda ang uh, you know, when you heal, when you move on from something, whether sa death of someone or possible separation or pag pakikipaghiwalay with um, with a partner, uh, maaaring nandun yung focus mo sa iyong sarili na uh, mas magbigay ng atensyon, pagandahin, ganyan, at mas mabibigyan ka naman din talaga ng atensyon ng ibang tao habang ginagawa mo ito. And Well, actually, Mercury is currently in Scorpio. So, si Sun at saka si Mercury nasa Scorpio. So, Mercury is also may kinalaman din sa, um, sa work and or business or pwedeng, um, daily activities na ginagawa mo. So, if this, if this is your business or your career na pwedeng mas makita mo ngayon ano man dapat gawin sa career mo na dapat mong baguhin dahil pwedeng hindi ito masyadong nagwo-work out para sa'yo. Well, I highly suggest na maging mas cooperative ka ngayon, maging mas open ka ngayon with regard sa mga bagay na nakikita mo or nagpapakita sa'yo. So, you have to be more open. Well, actually, yun naman talaga ang effect din talaga ng Mercury sa, sa iyo, Scorpio, na pwedeng maging mas open ka pagdating sa mga nasa isipan mo, mga anong dapat gawain. And tapos nandun pa si, uh, si Sun. So talagang nandun yung pagpansin mo sa mga bagay na ito na dapat, um, baguhin sa buhay mo, whether it is a career or love related matter or yung iba legal, uh, matter. Okay? Usaping legal. And, uh, that is it for you, Scorpio. If you want to book a personal reading, um, Jing Tarot Reader yung available sa Tarot ha. Ako kasi available sa akin astrology, astrological reading. Palm reading is available din sa akin. Doon sa aking page, pwede kayo mag-inquire. Um, Madam P, yan ang aking Facebook page. But unfortunately, hindi siya ma-search kasi medyo bago pa lang yung page na yon. Wala pa siya masyadong followers. So, kung gusto mo akong isuportahan at i-follow din doon, ang i-search mo is hashtag Unicorn Princess Tarot or hashtag Virgo Philippines, hashtag Libra Philippines. Yon, alin man doon, walang space. I-search mo yon kasi may mga post ako na nilagay ko yung hashtag na yon. So, mas maganda kung maifa-follow mo rin ako doon para mabigyan kita ng guidance. And by the way, uh, Scorpio rules sex, mystery, intimacy, and very intense emotions. So, there's a possibility around this time na maging mas heightened or mas mataas ang iyong libido, ano? If you are not, uh, if you are not ready yet pagdating sa pakikipagrela-, pakikipagrelasyon, ayan, or if you are not yet ready pagdating sa pagbe-baby, no? Pag-create ng bata, eh, I, I highly suggest na ikaw ay gumamit ng contraceptives, okay? Because high chance of you or yeah, your partner na maging pregnant dahil medyo mas mainit ang feeling mo ngayon. And if you are not that connected pagdating sa iyong partner, hindi ka ganun ka, uh, ka-connect, ka-connected sa kanila, nararamdaman mo hindi mo sila ganun kamahal, okay? Or yeah, there's a possibility na magkaroon ng pag, anong tawag dito? Pag, uh, pag-i-imagine ng iba, which is yun yung maaaring may mararamdaman mo or nararamdaman mo na may spiritual connection sa inyong dalawa. So, yeah, that is it for now. Scorpio, thank you for watching. I wish you well and good luck to you. Thank you very much and uh, bye-bye.